So yun mga boss, update lang tayo sa mga binitawan natin kanina sa Gapan. Kinarga natin sila kagabi. Ito, yan, Gapan, Nueva Ecija. Ito si Stitch. So mga alas 3 na siya dumating. Kasi nga, smash siya ng laban kanina. Kaya dumating to eh, basang-basa at gutom na gutom. Ito naman si Taiwan. So ito, maaga naman dumating si Taiwan. Siguro mga 9. Andito na siya. Yun, ganun din, basang-basa siya. Magulo-gulo ng balahibo niya. At tinamaan pa ng one eye cold yan. Ayan, tinamaan ng one eye cold. So pinainom ko kagad ng pure gold. So yun, medyo gumaling na kagad siya. Ayan, smash yan. Lusaw talaga mga ibon. Ubusan ng ibon kanina. Galing Gapan kasi nga malulam at yung mga dinaanan eh umuulan. Maulan talaga, grabe yan. So yun, nakabalik silang dalawa. Good job. Good job sa inyo mga boys. Ay, mga girls pala to. Ayan. Lahat yan, dalawang yan, hen. So ito kasi mga naka-green natin, eh, mga green na singseng. Mga pang south kasi natin yan, yun. Mga green. Ito, mga pang south, tatambay pa. Yan, mga pang south yan. So, yan muna natin silang gumulang-gulang. So, kasi mga baka December pa ang south. So, yan. So, yan, oh. Si Borga, oh. Pinarisa natin to. Pang south ko rin to, eh. So, titignan ko kung tutulin to pagka may pares. Kasi consistent din ang uwi nito nung sa Quezon. Maaga rin umuwi ito. So, ngayon kasi wala pang training ng South. Kaya standby muna sila. So, iba yun. Tambay. Saan ba? Yun. Wala sila rito ah. So, yun lang muna. So, yun lang ang update natin sa training kanina sa Gapan. So, yan. Nakabalik nga si Stitch. Pati si Taiwan. Ayan oh. Paring Darius eh. <laughs> Galing na ng Gapan to. Tsaka mo na kunin to kapag natapos na yung karera niya. So nilalaro ko pa kasi. So yan, kasi binigay ko yung kay paring Darius. So hanggang hindi niya pa kasi nababalikan kaya nilaro ko muna. So yun lang. Thank you mga boss. Goodbye and God bless.